Kakamusta ka na?
Mahina ko.
Andito! Siya nga na shout out eh. Aljur Abrenica shout out. Ganun ka lang.
Hindi, mahina kasi ako sa ganun. Salitang ganun yung salitang Tagalog lang ako.
Hindi, shout out Aljur. Oh. Sige nga, shout out Aljur.
Hindi, mahina talaga ako.
Mahina sa salita, magsasalita lang eh.
Sabi ko, mahina ako sa English mag sa
Oh, shout out.
Hindi naman English.
Tagalog lang ako, hanggang Tagalog talaga.
At, ate sabihin mo rito.
Abrinica na lang.
Kamusta Aljur Abrenica? Oh, ano pa?
Kamusta? Tagalog na yun ha?
Oh, dali.
Ay, kamusta fans? Ay,
Ayan, Aljur Abrenica. Sabihin, banggitin mo.
mahina nga ako.
Banggitin mo yung pangalan, hindi niya alam kung sino nag-translate mo eh.
Aljur. Sige, dali. Aljur Abrenica.
Ajor, Aprinica, shout
Shout out.
Anong Abrinica?
out.
Oh, di ba? Oh. Sabi mo, I love you.
Kiss mo, kiss, flying kiss.
I love you. Sabi mo lang, I love you.
I love you.
Hmm, di ba?
Oh, why?
Galing ka pala sa English eh.
Hindi, ano lang, hindi may lang, kunti lang kasi yung ano ko
Sabi mo, di ka marunong. Ah,
Sabihin mo konti lang.
lang yung gano'n sa kagapranggot lang eh.
konti lang kaparanggot lang daw.
Galing.
Ami Bailos Katahuran, pa shout out sa B F ko.
Sikat to, sikat to sa Black Rider to.
Napakagwapo sa paningin ko, Victor Better.
Si, si ano, si, si Lourdes, kakampi niya si Lourdes, yung pagkain.
Aljur Abrenica, hi.
O, tingnan mo, ay binati mo siya.
Ayan.
Dora, hello, oh, Dora, ha, ha. Oh. Ayaw mo kasi maniwala eh.
Oh, basahin mo.
Hmm, magay ka ka uli. Thank you.
Thank you daw.
Mag-thank you ka kasi.
Thank you very much.
Yan.
Oh, yan ah.
Ayan, oh.
Ay, may asawa yan si Aljur. Magagalit asawa nun.
Hindi, ano yan yun?
Kapatid ko yun. Ah, okay.
Sikat to sa Black Rider to, sikat sa Black Rider.
Ayan. Magpakita ka kasi habang magpakita ka habang nagsasalita ka.
Pakita ka kasi.
Eto, sikat to. Sikat to sa ano, Black Rider.
Yan, ganyan.
Sikat yan, kasama si Lourdes.
Ay, sabi nila, sino nagsasalita?
Oo. Nakita ko, nagtitinda nga to ng pares dun eh.
Maligno ba yan?
Sikat na sikat nga dun, oh.
Ayan, oh, dito ka.
Anong ginawa sa kanya doon?
Urong ka pa.
Oo, sikat to, oh.
Anong ginawa sa akin sa Black Rider?
Nung na,
Hinalikan.
Ano?
ang ginawa, ang ginawa niya, nag-away sila, yung, yung pares, nilagyan daw ng ipis.
Ay!
Yung sa ano, so, sa Black Rider yon. Tapos, ito naman, ilang beses na binalibag to. Tatlong beses binalibag to, nag-away sila ni Lourdes.
Diba? Alam na alam niya.
Kasi, habang nanonood kami, sisigaw namin ng ano, sisigaw namin na ano, ng Hiwaga, Diwata.
Ano? Ay, gaga.
Di, oo, sikat na sikat ka nga, kaya sisigaw ka namin ng Hiwaga, Diwata, sikat na sikat ka.
Ah, okay. Hiwaga, diwata daw.
Black, oo, kasi artista to, di mo ba alam, artistang artista yan sa Black Rider yan.
Hiwaga.
Kasama si Luro Madrid.
Si Dura hindi madaldala.
Si Luro, oo, kasama niya si Luro Madrid.
Sabi, mahihain na. Sige, sige, ulitin mo bago mapanood mo yung simula.
Oo, di ba?
Yung simula pa, yung dulo.
Ano sabi?
Ayan.
Ano sabi nakalagay? Ano sabi ng...
Ano sabi daw nakalagay?
Sino nagbalibag sa kanya? Sino nagbalibag?
Yung ano yung, yung kalaban nila.
Yo?
Kalaban nila.
Sino daw yan? Sino?
Oh. Kakampi nila si, ano, si Lourdes. Ay, ka, si Lourdes yung ano sa Black Rider, yung babae mataba, na maliit na konti.
Sino si Lourdes? Eh, binalibag nga siya ni Lourdes eh.
Pinalibag nga sa, tapos, tapos may, ito naman, yung tinda nila, ano, lalaki, naglagay ng ipis, sabi ng lalaki, ah, may lasang ipis! Yung Black Rider.
Black Rider?
Okay, yung ruru.
Hindi mo man lang ako kinampihan doon.
Ay, sabi, wala naman ako dun, kung saan na nandun ka, di, di dapat sinabunutan, sinapak ko na yun.
<laughs>
Ingay mo!
Gusto mo yung kwento ko yun? Hindi, nagpa-vlogger kami, hindi ka nga mo alam yung vlogger. Ay, tignan mo.
Ah, Khalid. Pasal out be from Takot Lutao.
O, tignan mo.
Sa Manapla watching.
Ay, nandiyan si Aljor. Ay!
Ayan, te. Ay, Aljor. Mag
Hi.
Ay.
Aljor Abrenica, hello, sabihin mo, te.
Magre-reply si Aljor.
Walang pangalan.
Ano pangalan?
Paano? Aljor Abrenica, hello, shout out.
Mamay, ang dami nanood.
Hello,
Aljor!
Aljor Abrenica.
Aljor Abrenica.
Aljur Abrenica.
Anong Abrenica?
Ayan, hello, shout.
Ano?
Abrenica. Aljor.
Ayan, Aljor Abrenica. Si Purok namin to. Shout out daw sa'yo. Ayan. Tingnan mo, magre-reply yan.
Kasi Aljor Abinica.
Wala na, ah, purok ko na magingay.
Purok po ng common, ay, na ano ba to?
Purok ng Barangay Commonwealth.
Litik. Ayan. Aljor
Abrenica.
Aljur Abrinica.
Abrenica.
Anong Abinica?
Ayan, shout out.
Abrinica?
Ang gulo kasi ni, ano, ni partner.
Abinica daw. Abrenica.
Abrenica.
Abrinica nga eh.
Ayan, ayan. Ayan na! Teka lang, basahin ko muna.
Magre-reply na yan. Magre-reply na.
Hi, thank you, ate. God bless you all. Ah! Marites!
Maharap
Best friend.
Best friend! Ang utang!
Yung ano?
<laughs>
Sino yun yung, yung, ano mo, pamangkin mo ba yun?
From Takot Lutaw sa Manapla watching.
Eh, umupo ako doon kasi yung pinsan namin kumain. Eh, kasama na naman bagong babae. Yung pinsan namin.
Hala.
Sabi ba naman, sige niyang kanta. Tungkol sa ano yung pangalawang asawa, kapit, ano, puso na daw ang number. Hindi ba pwede ka kung number three? Kasi nga, pinagtitinginan kami ng kaya pa rin ng tawa.
<laughs>
Kasi yung asawa niya nasa ibang bansa. Tapos ngayon kumain. Nakita ko nakapila. Kain di. Naupo ako sa harapan nila.
Bago ka talaga. Nasa ibang bansa yung asawa niya. Nakakasama hayop na to eh. Pera. Sabi ko, ang lakas ng loob mo magdala dito ng babae, ah.
Pa-shout out po kay Mama Marivic Malakad Baisa. Baisa po, watching from Iba, Zambales. Ayan. Shout out po kay Mama Marivic Malakad. Binuyo Mike Mike, ito po ay Hiwaga. Sana mapili niyo para sa anak ko. Shout out Tagaytay Rizal, Alejo Tomarlas. Alejo Tomarlas, shout out. Ang ganda mo na kapatid from Barangay Dolores, Taytay Rizal. Eh di wow.
O saan pwede kumuha ng gasol? Wala na rin doon. Gasol.
Kanina lang nagpa-deliver. Lima.
Sa panglaga po. Kasi nga wala na rin yung ano, kinuha ko yung pinanlalagaan.
Kamusta ka na, Alejo Tomarlas?
Ayun nga po. Ayun yung kinuha ko para doon sa pamprito.
Abangan niyo po ako bukas live sa T V. Ayan. Live po bukas Hiwaga sa T V.
Eh, no, doon nag-deliver po kaya ng lima.
Ayan.
Hindi sana ako nakita, sabi nila wala na daw available. Ang sabi sa akin ni Tol, lahat na itong nandun na.
Mary Lou. Hi, Marcy Hiwaga po. Shout out naman dyan from Bulacan.
Wala na sa isa lang.
Al Kalek. Shout out all Beta P Sigma out live from Delta Sigma Chapter, Manapla, Negros Occidental.
Eh, kasi,
Thank you, madam. Ayan. Ulitin ko lang po ah. Shout out all Beta P Sigma out live alive, out live, out live from Delta Sigma Chapter, Manapla, Negros Occidental. Ayan. God bless you po sa inyong lahat. And mabuhay po kayo. Ayan.
eh, ang sa akin,
Wala talaga tatalo sa Alaska, kapatid. Iba na ngayon, hindi na Alaska. Talo na yung Alaska mo.
may dalawang bakante
Wala pa rin tatalo sa Minola.
sa lahat. Pag ano, hindi mo kasi bago yung ginamit ko ng oil. Nung nag-ano tayo. Hindi ko lang po alam. Ito, ngayon lang ako gumamit ng bago eh. Ito, hindi ko pa ito. Kasi hindi naman bago na. Kanya-kanya ko pa. Binaba ko na lang sa pintuan sa panglaga.
Lorraine Oniba.
Haggard si Hiwaga. Na.
Ano, tatlo sa kanya, dalawa lang
Lorraine Unibar. Kay Hiwaga po, shout out naman po from Barangay Zone four, Dasmariñas, Cavite.
Bukas na lang maaga patawagan.
Michael L. Chang, po shout out Madeir from Valenzuela. Out, out. Joshua Lacson, hi madam, hi to. Malulubat na to, one percent. Alejo, Tomarlas, see you. Thank you, Hiwaga. I love you. I love you too, Ma'am Lorraine. See you.